Okay, yan. Dahil lapit na yung lunch time mga kamukil, ispa tayo ng video. Kaharap natin ay brick tiles, no? Nililinis ko siya kasi pakintabin natin to mga kamukil. Usapang brick tiles tayo. Saan nga ba ito ginagamit? Ang brick tiles mga kamukil, ginagamit po ito pandisenyo sa labas ng bahay. Ito po ay madalas nilalagay sa mga bintana, sa mga poste. Kung napapansin nyo mga kamukil, yung mga makaluma nating ito, sumikat itong mga 90s, 70s, 90s hanggang ngayon, may mga gumagamit pa rin, no? So, madalas noon, mga 80s, 90s, yung disenyo ng bahay talaga, bago ka pumasok ng bahay, may terrace tayong makikita sa labas. Tapos may konkretong upuan, tapos may baluster pa sa ilalim. Yun yung bumubuhat sa ating konkretong upuan. So, madalas may posting dalawa. Dito to madalas nilalagay yung brick tiles na tinatawag. May mga malalapad nito mga kamukil, meron din maliliit. Itong nilagay nila mga kamukil, ito yung uri ng brick tiles na maliliit. Yung bilihan nito mga kamukil, may per piraso, may per karton din. Depende sa lugar, kung saang lugar kayo, no? So, depende na yan kung ano yung patakaran sa pagbili. Dito sa amin, may piraso, may per karton din. So, ito, kung ako yung tatanungin, maganda pa ba ito kamukil hanggang ngayon? So, depende na yan sa tao. Pero para sa akin, hindi ako nagre-recommenda nito. Kasi unang-una, mas magastos to talaga mga kamukil. Kung gusto nyo talaga ng palumuti sa labas ng inyong bahay, lalo na sa mga poste o sa harap ng bintana, so pwede tayong mag-DIY ng konkreto, pwede din bumili tayo ng tiles na ganito din yung itsura. May mga tiles na ganito talaga yung itsura, pang interior talaga yung purpose niya sa mga poste, sa mga wall. So mas makatipid tayo doon, no? Kasi pagbili natin ng tiles, diretso kabit na. At ang gagamitin natin na mga tile adhesive, simento, ganun din yung gagamitin dito. Ang naka-disadvantage lang kasi dito mga kamukil, o nasasabi ko malaki yung gastos dito, kasi bibili pa tayo ng pampakintab. Yun yung isa sa disadvantage dito. Pangalawa na disadvantage nitong bricks, kapag hindi ka sanay sa palinisan na trabaho, hindi lilitaw ang ganda nito. So, ang pag-install kasi nito mga kamukil, kailangan nag-install ka ngayong umaga, pagkatanghali, bago ka mag-break, bago ka mag-lunch, linisan mo muna. No? Huwag mong hayaan tumigas yung mga mortar na nakadikit sa kanya. Kasi pagka pinaumagahan mo pa ito mga kamukil, mahirap itong linisin dahil sa uri po ng tiles sa bricks na to is maraming grooving. So, kailangan Pagkatapos sa isang araw, linis talaga yung trabaho mo. Para pag-apply natin ng top coat, lahat ng bricks makikita natin. Wala tayong makikitang mortar na nakasingit dun sa mga bikat niya o nakadikit dun sa mga brick tiles natin. So, pangit po yun. So ito mga kamukil, ganun yung nangyayari. Napakadumi at sinikap ko talaga siyang linisan. Nalinisan ko naman siya kahit papano mga kamukil. So, hindi ko talaga naubos lahat. So, kaya naisipan ko, gumamit ako ng top coat na naaayon dito, no? Na kahit may mga mortar na makikita sa labas, hindi siya mahahalata kapag napapakintaban natin. So, ang ginagawa ko dito, nilinis ko muna siya. Kasi ang mga alikabok mga kamukil, madalas talaga dito kumakapit, no? So ito yung mga disadvantage nitong brick tiles. Unang-una mga kamukil, dito o ito yung pinaka-paborit spot ng mga cockroach mga kamukil, yung mga ipis, dito nila idinidikit yung kanilang mga itlog. Pangalawa, yung mga bubuyog dito din na nagpupugad. Yung mga mapapansin nyo mga kamukil sa konkreto, may mga putik na mga bumibilog-bilog. Yun po yung bahay ng mga bubuyog. At na isa pang disadvantage nito mga kamukil, talagang anuhin to sa dumi. Kapag nakapasok yung dumi sa mga grooving niya, mahirap itong tanggalin, no? So kaya ang diskarte dyan, kailangan natin pakintabin. So yan, kung nakikita nyo mga kamukil, sa kaliwang kamay ko, medyo matingkad na yung kulay niya kasi na-applyan na natin yan ng pampakintab. So yung ginamit ko dito na pampakintab mga kamukil, ito madalas na itong nakakalimutan ng mga pintor, no? Itong klaseng ganitong top coat, latex base siya, no? So emulsion top coat mga kamukil, Mula nung nagpipintura ko ng bahay hanggang ngayon, hindi ko to kinakalimutan tong top coat na to dahil napakagandang gamitin to. Unang-una kasi dito sa emulsion top coat latex base siya, pwedeng hindi siya i-spray, i-roller, i-brush, pwede siya mga kamukil, no? Itong latex base na emulsion top coat. At pangalawa nito, may kamurahan siya, no? Kumpara natin sa mga urethane top coat o mga automotive top coat na ginagamit sa ngayon, sa mga pintor ngayon. Madalas kasi ngayon spray na yung ginagamit, no? Kung may spray gun ka, mas maganda pa talaga dito kung urethane tayo. Kasi yung urethane mga kamungkil o mga automotive top coat, yung may mga reducer na mga top coat, ay matagal po yung magkupas, no? Lalaban po yan sa init, ulan, no? Yun po yung kagandahan doon. Ito kasi disadvantage lang nitong emulsion top coat mga kamukil, may limit yung kintab nito. Mataas na yung isang taon nito o lalampas ng isang taon, magkukupas yung kintab nito. So yung purpose dito mga kamukil na pinapakintab ko siya, una, Para hindi siya masyadong pamamahayan ng mga ipis, no? Pangalawa, kasi makintab mga kamukil, mahuhulog lang yung itlog ng ipis kapag pinapadikit nila dito. Pangalawa mga kamukil, yung mga alikabok na galing sa kalsada, kapag dumidikit dito, pag may hangin tumama dito, matatanggal lang din siya kasi makinis yung brick tiles, nakapatong siya sa ating top coat, no? Kapag wala kasing top coat mga kamukil, walang kabuhay-buhay yung kulay. Tapos pag may pumapasok na mga alikabok dito sa bricks, hindi siya matatanggal. Kailangan mo siyang walisan o isprayhan ng tubig. So ito mga kamukil, pagka may alikabok to, pag matatamaan ng hangin, ililipad niya lang dahil nakapatong lang siya sa top coat natin. So yun po yung purpose kung bakit ako nag top coat nito. Unang-una, mabubuhay talaga yung kulay niya. Kung napapansin niyo sa kaliwang kamay ko mga kamukil, medyo matingkad yung kulay niya kasi napahiran ko na yan. Kumpara mo dito sa kanang kamay ko, napaka ano niyang tingnan. Parang walang kabuhay-buhay mga kamukil, di ba? Kung napapansin, malaki yung pinagkakaiba nila. So yun po yung habol ko, no, mga kamukil. So kung ako yung papipiliin, bricks at saka yung tiles na ganito yung forma sa tiles ako mga kamukil. Kasi unang-una, ito disadvantage nito kapag hindi ka marunong mag-install nito. Mas mahirap to sa tiles kasi maliliit to mga kamukil eh. Matrabaho to talagang ganito. So sa materials din dito magastos to. Sa tiles kasi malapad yun, madaling i-install, no? So ito na yung forma niya mga kamukil, naka first coat pa lang tayo. At i-second coat natin yan para mas makintab pa. So itong project na to mga kamukil, hopefully kapag Friday o sa Saturday talaga matatapos to, no? So dahil may lilipatan naman tayo. Gusto ko na sana lumipat mga kamukil, kaso hindi ko pwedeng iiwan to na ganito lang muna.